Road trip.
Duty na naman tayo, mga guys.
Zoom, zoom, sa fake, no room.
Service.
Mga mata namumula, asa ng triste, dala mo ba? Bawal ang tusa, peke sa biyahe, kung isa ka dyan, ika'y bumaba. Tara bumiyahe, paulap.
Ang buhay natin, trabaho.
Sakto yung Auto ko full tank. Pero kahit maubusan, baka nga tayo tutulak.
Trabaho tayo, trabaho.
Bawal na muna ang pabigat, lalo sa biyahe na palipad. Kailangan ko makatiyak bago magkaedad, di na ko taghirap. Alam ko marami ang nakapasin, dama ko marami ang nakaabang. Kung ano yung mga kaya kong gawin, malamang ay di nila nagagawa. Kaya siguro lagi nakatingin, kasi yun na lamang ang magagawa. Inaabangan ako na mawala, kaso lang ang
Duty na tayo.
Sa kapunta, to the moon. Road trip, vroom vroom, skirt skirt, zoom zoom, sa fake, no room. Mga mata namumula, asa ng trees, nadala mo ba? Bawal ang tusa, peke sa biyahe, kung isa ka dyan,
Road
trip, vroom vroom, skirt skirt, zoom zoom, sa fake, no room. Mga mata namumula, asa ng trees, nadala mo ba? Bawal ang tusa, peke sa biyahe, kung isa ka dyan, ika'y bumaba. Tara bumiyahe, paulap. Sakto yung auto ko full tank. Pero kahit maubusan, baka nga tayo tutulak. Bawal na muna ang pabigat, lalo sa biyahe na palipad. Kailangan ko makatiyak bago magkaedad, di na ko taghirap. Alam ko marami ang nakapasin, dama ko marami ang nakaabang. Kung ano yung mga kaya kong gawin, malamang ay di nila nagagawa. Kaya siguro lagi nakatingin, kasi yun na lamang ang magagawa. Inaabangan ako na mawala, kaso lang ang malala, nadapa, kakatingala. Yeah, sa kapunta, to the moon. Road trip, vroom vroom, skirt skirt, zoom zoom, sa fake, no room. Mga mata namumula, asa ng trees, nadala mo ba? Bawal ang tusa, peke sa biyahe, kung isa ka dyan, ika'y bumaba. Sa kapunta, to the moon. Road trip, sa kapunta, road trip, vroom vroom, skirt skirt, zoom zoom, sa fake, no room. Mga mata namumula, asa ng trees, nadala mo ba? Bawal ang tusa, peke sa biyahe, kung isa ka dyan, ika'y bumaba. Tara bumiyahe, paulap. Sakto yung auto ko full tank. Pero kahit maubusan, baka nga tayo tutulak. Bawal na muna ang pabigat, lalo sa biyahe na palipad. Kailangan ko makatiyak bago magkaedad, di na ko taghirap. Alam ko marami ang nakapasin, dama ko marami ang nakaabang. Kung ano yung mga kaya kong gawin, malamang ay di nila nagagawa. Kaya siguro lagi nakatingin, kasi yun na lamang ang magagawa. Inaabangan ako na mawala, kaso lang ang malala, nadapa, kakatingala. Yeah, sa kapunta, to the moon. Road trip, vroom vroom, Skirt, skirt, zoom, zoom, sa fake, no room. Mga mata namumula, asa ng trees na dala mo ba? Bawal ang tusa, peke sa biyahe. Kung isa ka dyan, ika'y bumaba.
Bundok siya, mga kabisdak, sa gilid.
Sa kapunta, to the moon, road trip. Sa kapunta,
Bundok sa gilid, mga kabisdak.
Skirt, zoom, zoom, sa fake, no room. Mga mata namumula, asa ng trees na dala mo ba? Bawal ang tusa, peke sa biyahe. Kung isa ka dyan, ika'y bumaba. Tara bumiyahe, paulap. Saktong yung auto ko full tank. Pero kahit maubusan, paangat tayo tutulak. Bawal na muna ang pabigat, lalo sa biyahe na palipad. Kailangan ko makatiyak bago magkaedad, di na ko taghirap. Marami ang nakapansin, dama ko marami ang nakaabang. Kung ano yung mga kaya ko gawin, malamang ay di nila nagagawa. Kaya siguro lagi nakatingin, kasi yun na lang mga magagawa. Inaabangan ako na mawala. Sa kapunta, to the moon, road trip, vroom vroom, skirt skirt, zoom zoom, sa fake, no room. Mga mata namumula, asa ng trees na dala mo ba? Bawal ang tusa, peke sa biyahe. Kung isa ka dyan, ika'y bumaba. Sa kapunta, to the moon, road trip, sa kapunta, road trip, vroom vroom, skirt skirt, zoom zoom, sa fake, no room. Mga mata namumula, asa ng trees na dala mo ba? Bawal ang tusa, peke sa biyahe.
Yan, mga kabisdak, tulay sa Jordan.
Kung isa ka dyan, ika'y bumaba. Tara bumiyahe, paulap. Saktong yung auto ko full tank. Pero kahit maubusan, paangat tayo tutulak.
Ito sa Jordan. Tulay yan doon.
Bawal na muna ang pabigat, lalo sa biyahe na palipad. Kailangan ko makatiyak bago magkaedad, di na ko taghirap. Alam ko marami ang nakapasin, dama ko marami ang nakaabang. Kung ano yung mga kaya ko gawin, malamang ay di nila nagagawa. Kaya siguro lagi nakatingin, kasi yun na lang mga magagawa.
Yan, tulay, mga kabisdak,
Inaabangan ako na mawala, kaso lang ang malala, nadapa, kakatingala, yeah.
Tulay sa Jordan. Abdul.
Sa kapunta, to the moon, road trip, vroom vroom, skirt skirt, zoom zoom, sa fake, no room.
Grabe.
Mga mata namumula, asa ng trees na dala mo ba?
Yan, tulay.
Bawal ang tusa, peke sa biyahe. Kung isa ka dyan, ika'y bumaba. Sa kapunta, to the moon, road trip. Sa kapunta, road trip, vroom vroom, skirt skirt, zoom zoom, sa fake, no room. Mga mata namumula, asa ng trees na dala mo ba? Bawal ang tusa, peke sa biyahe. Kung isa ka dyan, ika'y bumaba. Tara bumiyahe, paulap. Saktong yung auto ko full tank. Pero kahit maubusan, paangat tayo tutulak. Bawal na muna ang pabigat, lalo sa biyahe na palipad. Kailangan ko makatiyak bago magkaedad, di na ko taghirap. Alam ko marami ang nakapasin, dama ko marami ang nakaabang. Kung ano yung mga kaya ko gawin, malamang ay di nila nagagawa. Kaya siguro lagi nakatingin, kasi yun na lang mga magagawa. Inaabangan ako na mawala, kaso lang ang malala, nadapa, kakatingala, yeah.
Sa kapunta to the moon. Road trip, vroom vroom, skirt skirt, zoom zoom. Sa fake, no room. Mga mata namumula, asa ng trees na dala mo ba? Bawal ang dusa, peke sa biyahe kung isa ka dyan, ika'y bumaba. Sa kapunta to the moon. Road trip, road trip, vroom vroom, skirt skirt, zoom zoom. Sa fake, no room. Mga mata namumula, asa ng trees na dala mo ba? Bawal ang dusa, peke sa biyahe kung isa ka dyan, ika'y bumaba. Tara bumiyahe pa ulap, sakto yung auto ko full tank. Pero kahit maubusan, baka nga tayo tutulak. Bawal na muna ang pabigat, lalo sa biyahe na palipad. Kailangan ko makatiyak bago magkaedad, di na ko taghirap. Alam ko marami ang nakamasid, dama ko marami ang nakaabang. Kung ano yung mga kaya kong gawin, malamang ay di nila nagagawa. Kaya siguro lagi nakatingin, kasi yun na lamang ang magagawa. Inaabangan ako na mawala, kaso lang ang malala, nadapa, kakatingala. Yeah! Sa kapunta to the moon. Road trip, vroom vroom, skirt skirt, zoom zoom. Sa fake, no room. Mga mata namumula, asa ng trees na dala mo ba? Bawal ang dusa, peke sa biyahe kung isa ka dyan, ika'y bumaba. Sa kapunta to the moon. Road trip, road trip, vroom vroom, skirt skirt, zoom zoom. Sa fake, no room. Mga mata namumula, asa ng trees na dala mo ba? Bawal ang dusa, peke sa biyahe kung isa ka dyan, ika'y bumaba. Tara bumiyahe pa ulap, sakto yung auto ko full tank. Pero kahit maubusan, baka nga tayo tutulak. Bawal na muna ang pabigat, lalo sa biyahe na palipad. Kailangan ko makatiyak bago magkaedad, di na ko taghirap. Alam ko marami ang nakamasid, dama ko marami ang nakaabang. Kung ano yung mga kaya kong gawin, malamang ay di nila nagagawa. Kaya siguro lagi nakatingin, kasi yun na lamang ang magagawa. Inaabangan ako na mawala, kaso lang ang malala, nadapa, kakatingala. Yeah! Sa kapunta to the moon. Road trip, vroom vroom, skirt skirt, zoom zoom. Sa fake, no room. Mga mata namumula, asa ng trees na dala mo ba? Bawal ang dusa, peke sa biyahe kung isa ka dyan, ika'y bumaba. Sa kapunta to the moon. Road trip.
Ano tayo, mga kabisdak? Grabe. Pagod na. Tadyak. Bye-bye na, mga kabisdak.
Thanks for watching.